Yo, mga senpai. So ayan, mag-grocery kami ni Chocoloy TV. So papakita namin yung cost of living dito at kung magkano magagastos namin at kung ilan yung kung ano yung mga mabibili namin. <laughs> Tawag dito. So ito yung sasakyan natin guys, yung Ducati natin.
BMW.
So si <laughs> ano sasakyan mo?
BMW to, ano, 400cc.
BMW. So ayan, pahinga muna yung mga Kawasaki Ninja natin. <laughs> So ayun guys, tara na. Sabagay, kumusta pala yung unang linggo sa trabaho?
Pagod, nakatayo lang.
<laughs> Napagod pa nun ha?
Pagod.
<laughs>
Hindi, okay naman. Maganda, masarap. Masarap magtrabaho dito.
Oo.
Walang feeling, boss.
Alis muna kami. Doon na lang tayo magkita-kita sa Donkey. So sa Mega Donkey kami mag-grocery. So yun, kailangan namin maglakad. Ahon kasi. Kaya na lang namin yung bike namin. Tapos pasalubong pa sa hangin. So yan, oh.
Nakakahingal!
Pagod na rin, <laughs> Chocoloy. Oo.
Parang hingal yata ako dito ah.
Tapos sobrang lamig pa. Yan ang mahirap dito. Minsan pagka nakabike ka lang eh, pasalubong yung hangin, tapos paahon. So hindi kaya, kailangan talaga bumaba. So yun guys, andito na kami. Yan, Mega Donkey. So yun, napasok na tayo at mamimili muna kami. So yun guys, nakabili tayo ng bigas, 3,300 yen. Kami mag-grocery. So ano yung binili mo?
Isda, hanger.
Isda hanger. <laughs> So ako marami akong binili. So, papakita ko sa inyo. So, ito pang 1 month na. Tapos yung bigas 1 month na din yan, 10 kilos. Kasi hindi naman ako masyado sa kanin. Tapos yan, gulay, mantika, then may manok doon. So yung binayaran ko ito, naka 7,000 1 yen ako. Yan. So yun, sukli ko 3,000 yen. Bali nagbigay ako ng 10,001 yen. So lalagay ko na lang sa screen kung magkano sa peso yan. Nakauwi na kami at ayun, pagod na pagod. So yun, kayo na magsabi kung mahal o mura ang cost of living dito sa Japan. Pero para sa akin, mahal ang cost of living kasi yung isang buwan na allowance ko, umaabot siya ng 30,000 yen o mga nasa 12,000 pesos. So yun guys, hanggang dito lang ang video na ito at maraming salamat sa panonood.